Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, importante ang content ng vlog na are, kaya makinig na maigi at unawaing mabuti. Bilang parte ng tax evasion program ng Italian government, kahit na ang mga colf at badanti, pati na ang buong domestic sector ay pagtutuunang maigi ng fisco or ng tax agency ang pagkontrol at saka yung gagawin na cross-checking para malaman kung sino ga ang hindi nagbabayad ng kaukulang buwis. Aalamin natin kung ano ga ang plano ng gobyerno. Bakit gusto ng government na masyadong mag-focus para dyan sa pagkukontrol ng tax evasion para sa mga colf at saka badanti, para dyan sa domestic sector. Regarding naman sa decreto flussi, ano pa ga yung isang dahilan na makapagpapababa pa ng chance na mabigyan ng nulla osta? Ang detalye raga, dopo na sigla, partiamo. Kung first time mo na makabisita, welcome sa iyo. Salamat sa pagbisita mo. Kung ikaw naman ay dati ng Solid Raga, salamat sa patuloy na pagsuporta mo. Mag-aayos ka ng dokumento. Gusto mo ga na mag-apply ng bonus? Kailangan mo ng information na maaaring makatulong sa iyo. Ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon ay makakapag-adapt ka, makakapag-integrate ka ng mas maayos din sa Italia. Ano lang yung dapat na gagawin? Mag-subscribe ka sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, play mo yung all, para na sa gayon ay wala kang mamimiss sa mga videos. At dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide, sana ay mag-follow mo ko diyan at pwede rin na i-subscribe mo ko diyan. Maraming salamat sa iyo, Raga. Dito sa susunod na Legge di Bilancio, ang tinutukoy natin ay ang budget law ng twenty twenty-four. Inaasahan na mas magiging mahigpit pa ang Italian Tax Agency sa pagkokontrol sa pagbabayad ng buwis ng mga nasa lavoro domestico or yung nasa domestic work. Isa yan sa maraming mga hakbang na nais gawin ng gobyerno para labanan yung lavoro nero din sa Italia. Gayon din para uh, maiwasan yung uh, tax evasion, lalo na dyan sa domestic sector. Sa katunayan ay isang bagong bagay iyan na maituturing pagdating sa paglaban sa tax evasion din sa Italia. Dahil ang target ay hindi naman yung makakuha ng malaking buwis na hindi nababayaran, kundi ang focus nila ay yung mga domestic uh, workers, yung nandyan sa lavoro domestico na hindi nagbabayad ng buwis. Ngayon ay uh, maigi na alamin muna natin kung sino-sino ga ang kasama diyan sa lavoro domestico or diyan sa domestic sector. Ang mga lavoratori domestici or domestic workers ay sila yung mga nagtatrabaho at nagbibigay ng serbisyo para matugunan ang pangangailangang pampamilya ng kanyang employer at ng pamilya nito. I-enumerate natin kung sino ga ang kasama dyan sa lavoro domestico. Sila yung mga colf, badanti, babysitter, cuochi or a cook, yung uh, autista or a family driver, yung giardiniere or gardener, kasama din yung mayordomo, et cetera. Mayroong dalawang paraan para maasunto ang isang domestic worker. Una ay sa pamamagitan ng tinatawag na Libretto Famiglia I N P S. Pangalawa ay ang pag-hire sa pamamagitan ng pagpirma sa isang kontrato di lavoro. Ang raporto di lavoro ng isang lavoro domestico, para mai-consider na yan ay isang lavoro subordinato, kailangan na yan ay continuativo or continuous. At kailangan din na matugunan yung personal needs ng kanyang employer o nung kanyang amo. Doon sa mga nagdaan ng mga vlogs, uh, matagal na natin na na-explain, ilang beses na natin na-discuss na yung mga domestic worker ay hindi kinakaltasan ng amo para doon sa pagbabayad ng tax. Yung mga colf, badante, babysitter, et cetera, sila ay hindi kinakaltasan ng amo para sa pagbabayad ng tax. Linawin lang ulit natin na ang kinakaltas ng amo ng isang lavoratore domestico ay para sa contributi at hindi para sa pagbabayad ng tax. Kasi magkaiba yung para sa contributi, magkaiba rin yung para sa tax. Kumbaga doon sa atin sa Pilipinas, ang kinakaltas ng amo na contributi ay para sa I N P S o kaya naman ay para sa S S S or G S I S kung sa atin sa Pilipinas. Pero yung tax naman ay para sa B I R, dito naman sa Italia, para naman sa Agenzia delle Entrate. Kaya yung isang amo ng isang lavoratore domestico, hindi niya pwedeng kaltasan, okay, ng para sa tax kasi nga hindi siya pwedeng maging sostituto d'imposta. Kaya huwag iisipin ng isang colf, badante, babysitter na dahil siya ay kinakaltasan na ng kanyang amo para doon sa contributi ay nagbabayad na rin siya ng kanyang taxes. Hindi yun ganon. Ang mga lavoratori domestici, para sila ay makapagbayad ng kanilang taxes at saka maayos nila yung kanilang tinatawag na situazione fiscale, kailangan na sila ay magpa-file ng either na Modelo seven thirty or Modelo Unico taon-taon. Kung ang kanilang reddito, yung kanilang reddito annuale ay mas mahigit sa eight thousand euros. Ngayong twenty twenty-four, asahan na mas magiging mainit ang mga mata ng Italian na tax authorities para sa mga colf at badanti para dyan sa lavoro domestico. Bakit? Kasi doon sa draft ng budget law ng twenty twenty-four ay mayroong isang provision para sa pag-verify kung tama ga ang ibinabayad na buwis ng mga domestic workers na kung saan ay sila ay mayroong employment contract na regular. Ibig sabihin, posible na maging batayan ng checking ay yung contributi na binabayaran ng isang employer ng isang lavoratore domestico. Tandaan na ang halaga ng contributi na binabayaran yan ay nakabase doon sa kung magkano ga ang natatanggap na sweldo ng isang domestic worker. Para yan ay ma-verify nila, gagamitin nila yung databases ni I N P S, pati na rin yung tax registry para doon sa gagawin nila na cross-checking. Sa pamamagitan niyan ay makikita doon kung magkano ga yung binayaran na contributi at saka yung katumbas na tax na dapat na babayaran. Initially ay inisip nila na ang pagbabayad ng buwis para sa lavoratori domestici ay padaanin doon sa mga amo. Pero nireject nila yan kasi ayon sa kanila ay masyado raw yung mabigat pa para sa mga employer. I-reiterate lang natin ha, huwag munang masyado na mag-worry at saka wala munang uh, violent reaction. Kasi kagaya ng sabi natin kanina, yan ay draft pa laang at hindi pa yan final. Eh bakit nga ngayon ay tinatarget ang lavoro domestico regarding diyan sa hindi pagbabayad ng buwis? Kasi ayon doon sa report ni M E F, almost eight billion euros ang hindi nabayaran na tax at saka contributi. At mula dyan sa lavoro domestico ay mahigit na one billion euros ang unpaid na personal tax income. Kaya ayon sa kanila, dahil masyadong malaki yung tax gap, napilitan ang gobyerno na isama sa cross-checking at sa pagbe-verify ang lavoro domestico para na sa ganun ay mas mapababa pa, maiwasan pa yung tax evasion. Eh ano ga yung tinatawag na tax gap? Yan yung uh, difference nung dapat na buwis na babayaran sa gobyerno versus doon sa actual na buwis na nabayaran. Dahil sa hakbang na yan ng gobyerno ay inaasahan na mula doon sa record ni I N P S ay makikita kung sino ga yung mayroong regular na kontrato at kung magkano ga yung kontributi na binayadan. Ganon din ay makikita kung magkano ga yung buwis na binayaran at saka magkano ga yung kaukulang buwis na hindi naman binayaran. Ang isa pa na magiging role ng Agenzia delle Entrate, kasama na yung mga nasa lavoro domestico, magkakaroon na rin sila ng access para sa Dichiarazione Precompilata. Sa paraan na yan ay mas mai-encourage pa sila na sila ay mag-file ng kanilang tax declaration gaya ng Modelo seven thirty, tapos ay mas magiging madali pa yung pagpa-file nila kasi nga ready na yung mga data nila. Dahil din sa thirty-five point six percent ng lavoro nero sa Italia, yan ay naandyan sa domestic sector at ine-estimate nila na yan ang mayroong pinakamataas na sektor. At alam din ng gobyerno na kung sila ay mariregular lang sana, ay siguradong malaki ang maitutulong niyan para mapababa yung tax evasion sa Italia. Additional na info sa vlog na ari ay na-discuss na natin kung ano ga yung maaari ng mga consequences kapag ka halimbawa na dapat na mag-file ng Modelo seven thirty or Unico tapos ay hindi naman nagpa-file. Uulitin lang natin ha, ang plano or uh, ang probisyon na iyan na ating pinag-uusapan ngayon ay draft pa laang. Yan ay plano pa laang at yan ay hindi pa final. Para malaman ang confirmation at saka yung iba pa ng mga detalye, kailangan na hintayin muna natin yung final version ng budget law at saka yung approval ng Entrambe Camere until December thirty-one, twenty twenty-three.
Hanggang ngayon ga, kapag ka ikaw ay nagpapadala ng pera doon sa Pilipinas, ikaw ay nagbabayad pa rin ng uh, charges. Pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, hanggang ngayon ga, ikaw ay napila pa rin ng mahaba at naghihintay. Hanggang ngayon ga, pagka ikaw ay nagpapadala sa Pilipinas, ikaw ay lagi nagmamadali dahil hinahabol mo lagi yung oras at baka masaraduhan ng padalahan. Samantalang pwede ka naman na magpadala ng libre, as in wala kang babayaran na charges. Pwede ka rin na magpadala habang ikaw ay nasa trabaho, habang ikaw ay nasa bahay, o kaya naman ay habang ikaw ay nasa treno, o kaya naman ay nasa sa bus. Hindi na rin kailangan na pag ikaw ay magpapadala ay lagi mong hahabulin ang oras. Kasi pwede naman na ikaw ay magpadala kahit dis oras ng gabi, kahit holiday, seven days a week, twenty-four hours a day. Ang solusyon dyan, Raga, magpadala ka sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. Kasi tingnan mo ha, free transfer, great rates, fast remittance. Tapos ay may matatanggap ka pa na bonus doon sa iyong first transfer basta't gagamitin mo lang yung promo code na RAGACHAD. Are ang mga bansa na kung saan ay kapag ka naandyan ka, pwede kang magpadala sa Pilipinas gamit ang TapTapSend. At meron pang ilang mga bansa na mapapadagdag pa diyan. Pwedeng matanggap ang ipinadala mo via major banks doon sa Pilipinas. Pwede rin sa mga mobile wallets kagaya ng GCash, Maya, and soon ay magkakaroon pa ng iba't iba pa ng mga pick-up center. Kaya Raga, itap-tap send mo na yan. Usapang Decreto Flussi naman tayo para sa colf at badanti. Di ka sa vlog na are ay na-discuss ko na at naipaalam ko na sa iyo, Raga, kung ano-ano ga yung tatlong dahilan kung bakit mahirap na mag-apply at makasama na magkaroon at mabigyan ng nulla osta dito sa darating na Decreto Flussi. Ngayon ay bibigay ko pa sa iyo, Raga, ipapaalam ko sa iyo yung isa pa na dahilan kung bakit uh, mas magiging mahirap pa at saka mababa yung chance. Kasi ang Decreto Flussi na are, yung bago ngayon parating para sa colf at saka badanti, yan ay para sa lahat ng mga bansa. Ang ibig sabihin, regardless kung uh, saan kang bansa manggagaling yung foreign worker ay pwedeng uh, mag-apply, pwedeng sumama dyan sa domestic sector para sa bagong Decreto Flussi. Hindi kasi yan kagaya ng ibang sektor na kasama dito sa bagong Decreto Flussi na yan ay uh, specified laang ng mga bansa ang pwede na mag-apply. Pero pagdating sa colf at saka badanti, walang specified. Kahit anong bansa na manggagaling yung foreign worker ay pwede. Ang magiging epekto niyan, syempre dahil sa mas magiging marami yung mga posible na mag-apply, yung mga magiging candidates, mas magiging mas mababa pa yung chance na makasama at mabigyan ng nulla osta. Maigi kasi na alam mo are, kaya pinagbibigay alam ko sa iyo, Raga, para na sa gayon ay malaman mo kung ano ga yung real na situation ng iyong application.
O kaya naman ay application noong mahal mo sa buhay. Dating gawin raga, once na magkaroon ng mga updates or kaya naman ay mga bagong developments na dapat na malaman mo, hayaan mo raga, babalitaan uli kita. Kaya importante na mag-subscribe ka sa aking channel at dini din sa aking Facebook page, Chad Will Guide. Sana ay ma-follow mo ko diyan para lagi kang magiging updated. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!